March ten, fishing time.
Relax time.
Yun. Relax time. Ito ta, meron kami limang kilong <laughs> pag naubusan pa yan, awan.
Ay nako. Talaga namang sigurado na yan.
Huwag kang bibitaw, malaki to. Angat mo lang konti. Malaki to, nalaban. Ayan na, chill.
Ah, puta laki.
Sige. Angat mo, layo mo sa kan. Yan.
No problem.
Woo! Woo! Okay. Okay ko na eh. Okay rin. Eh, eh.
Picture, picture.
Nadali. Eh, eh. Pare, pakibukas daw at baka adiretso natin dyan.
Hmm.
Woo! Laki po.
Laki. Laki.
Super laki po.
<laughs>
Eh. Ah.
Ah, ah. Talaga naman.
Woo! Iba yung hatak, yan yung kanina pa. Mm.
Hmm. Nadali.
Ah, ay, sikip ay. Palagay daw ulit pare. Uh, sikip sa lagayan. Paano daw pare ko yung basahan dyan? Nadali din. Kanina pa yan.
<laughs> Inaabang-abangan.
Yo. Oo. Ayan po, oh. Ah.
Laki.
Ang laki, oh. Ah.
Ini nangangagat.
Ay, sigurado yan. Kaya, kaya yan. Sanay tayo sa mga ganyan. Ah.
Iyo.
Huh.
Talagang walang kawala.
Walang kawala. Eh, eh. Sigurado. <laughs> Check natin ang kilo. Ayan. Zero, zero. Laki siya eh. Ah, talaga naman. Ah, huwag kang magalaw at malansak ah. Ulag ka eh.
Ilang kilohin? Dalawa.
Kalahati ba rito? Yan. K G.
Ayun na. Ayun na naman. Meron naman. Chill.
Sige.
Paki ano? Ma, ma ano yan? Malaki.
Ah, ah.
one point eight.
Ah, ah. Puta, malaki rin to.
one point eight sarado.
Aba, puta ina, malaki.
one point eight. Gumagalaw eh. Ayan. Laki po. May isa pang hatak. Ito po si Ochel at uh, kasalukuyang nire-retrieve ang kanyang nadaling snapper. Sana pumasok. Ah, pasok. Malaki pare. Daw. At kunin ko yung amin na. Oo, ah, laki niyan.
Laki.
Dat angat ko.
Angat niyo na.
Yan. Sure ball. Sure ball. Ganda ng mga kagat.
Oh, pare.
Angat mo at baka madali.
Oo.
Uh. Gaganda. Ay, may isa pa oh. Nakagat pa isa oh. Ah, ah.
Eh, eh.
Good size po lahat. Sana tuloy-tuloy. Ang laki ng ano nito. Kain niya. Halos na pumasok sa loob.
Pasok na sa loob.
Ah, nandito pala eh. Ayun oh, may isa, may isa. Sirain ko na ito. Yung bunganga.
Mm. Gaya pare.
Gaya daw pare ko eh.
Ayan.
Huwag yung nylon mo ha.
<laughs> Saan na yan?
Dini. Yan. Yan. Yan, pa, parte din. Yan.
Iyo?
So, sa muna muna pare dyan. Baka tumama yung sima dyan eh. Woo! Thank you Lord. Sana tuloy-tuloy. three zero.
Zero.
Gaganda ng kagat. Ochel po ang naging bida sa ano na yon. You know. Naku, sana wag makawala ito. Napakalaki. Eh, eh, ano kaya ito?
Kanda ko lang.
Wag sana pating. Laki oh. Bigat.
Bigat.
Uy, naku. Laki. Mas malaki pa ito dun sa una. Oo. Ayun oh. Iba to, chill. Malaki to.
Laki pa.
Oo. Ay, pare.
Ay, puta, laki.
Bilis eh. Salok. Ay, ay, teka.
Bilis, bilis. Uy. Teka, teka.
Dali. Yun.
Hindi, hindi, hindi pa.
Dali, tangat. Uh, tangina. Munti ka. Dalawang kilo ata yan.
Ara, ara, akin na to.
Huh.
Oh.
Grabe. Eh, eh.
Eh, eh, talaga namang iba ang ano yan.
Iba ang hatak. Iba ang kagatan. Eh kung one point eight yung isa ito, baka dalawang kilo.
<laughs> Sigurado yan.
Laki po. Eh, eh.
Eh, eh.
Grabe.
Talaga naman.
Buti na lahat hindi bumitaw. Oh. Ang ganda ng pagkahook. Ang ganda ng tama ng hook niya. Ah!
Ang laki.
Ang laki eh. Oh. Hindi na halos matanggal ay.
Ano?
Kaya yan. Walang matigas na bunganga ng isda sa akin yan oh. Ah! Uh. Mm.
Hmm.
Ano pa?
Ano pa? Okay.
Yan, nakala nakalawit lang pare. Yan. Woo! Kala ko'y mabitaw ay. Ito yung kanina. Dugo-dugo pa oh. Picture tayo kay Ochel. Tayo.
Timbang, timbang.
Timbang. Timbangin natin kung ilan ang Rachel. Picture daw mga tatlong kuha man lang.
<laughs> Sige. One, two, three. Ano pa? Two, three.
Woo! Laki.
Ah, ah. Talaga namang ito na yan.
Eh, eh. Timbang natin. Timbangin natin. zero, zero. Ito. Ah, parehas halos one point eight. one point eight four five. Halos magdadalawang kilo. Ayan. Pare, paki ano daw? Open daw nung yan takip.
Ano? Keep.
Oo. At ito yung mapasag ito ng husto.
Mm. Ay, ay, talaga lang. Sayang. <laughs>
Sayang ah. Ah, laki. Sikip.
Talagang sige.
Sikip sa lagayan. Yan na uh, naglock siya sa naglock siya sa one point eight. Halos dalawang kilo yung isang yun. Undersize. Undersize. Wasak na wasak naman eh.
Maliit. Undersize. Pababa yung tubig oh. Undersize. Tataba ng mga snapper dito. Sana yellowtail uli. Puti mo, puti, puti. Ayun!
Yun, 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 yun.
Dalawa oh. May isang maliit.
<laughs> Ay, yung snapper.
Tanggal na pare yan, hawaki.
Okay.
Ah. Damihan natin ng yellowtail.
Kaya nga ni.
At yan ang sarap nito sa sinabawan at prito.
Diyan ka.
Ayan po, oh, sariwang sariwa. Ayan po, sariwang sariwa. Ng yellowtail. Ay, kagat din din sa akin, oh. Baka makawala.
Oo.
Ayun, gay. Lagyan na muna. Kuna isa. Hayain na muna yan dyan. <laughs> Ang ganda ng size. Ayan. Kagatan. Ayan po. Dalawa po. Nagkakahatakan. Ayun. Undersize. Undersize. Ano, ayos yan?
Undersize yata ito. Ay, undersize din.
Ah.
Ay, nabigtal.
Pigtal, sayang ano.
Bigtal, oh. <laughs>
Malaki din, malaki sa, sa tingin mo?
Pero, an kung ano yun? Good size na, oo.
Mapasok yun? Slang yan, mabalik yun. Ayun sa akin man kanina eh.
Ang gaganda, ano?
Ayan oh. Ito po. Eh, ganda ng size ng yellowtail.
<laughs>
Parang sa atin ay kwan, sa Marinduque ay lumahan or ano baga ito?
Oo. Galunggong na malalaki.
Galunggong na malaki ano?
Mm.
Matambaka yan oh.
Mm.
Ba, mapuno natin yan ay. Chelo, yung kwan mo. Ah, napatid ano?
Napatid baga.
Ah, baka nung paggayat mo.
<laughs> Gitugtong muna natin.
Aray, ay, kad, ay, aray.
Hindi kanina pa yan, yung napatid kanina.
Ah, hala. O, ikon mo na lang.
Oo.
Baka na, ano, lalagyan mo na yan.
Sige, lagyan muna dito. Oo.
Walang problema dyan. At yan naman ikon lang. Maliit na tali. Hataw ay.
Medyo malaki-laki na rin yun.
Sayang ano.
Mm-hmm.
Baka yung pagka hook niya hindi masyadong kwan.
Oo.
Nakawala sa bunganga.
Mm-hmm.
Mabalik yun, makagatol yun. Mas malaki pa. Gaganda ng size. Oh, eh.
<laughs> Ang ganda eh.
Oh, yan ang mga size po ng yellowtail. Mm, parang galunggong sa atin. Ah, oh, ah, ah, pwede, pwede pa yan.
Pwede pa yan.
Ah, ang laki na rin isa, oh.
<laughs> Yellowtail, oh.
Abaw.
<laughs> Ang ganda eh.
Ganda ng size, ah.
Hindi ganun kalaki yan pero aba. Aba, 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 aba. Kang bibitaw. Huwag kang bibitaw, sigpaw.
Pao.
Pasok ito sa balde. Yan na. Angat na. Aba, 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 aba.
Ba, ba, yung magandang size.
Iyon. <laughs> Ayos. Isang kilo mahigit na naman ito. Sumabit siya. Oh. Ito yung kanina pang kagat ng kagat eh. Yun lang. Paano daw nga ni? Yan. Yan, sige. Akunin ko. Ang size. Good size. Good size. Mga trenta y singko ito.
Ano, kailangan ng
Pasok ito. Kailangan chill.
kailangan.
Oo. Medyo nalaban-laban ay. Mapasok ito. Ayun oh, gandang size oh. Yun.
Ayun.
Okay lang ani. Yun po. At uh, yun.
Bah, good size.
Eh, very good size talaga ito. Yan, ganyan na. Sa, hindi naman tirahin sa ang pagtanggal ng kwan, pag malalaki, ganto. Basta ito ay naka, para kang nahawak ng kwan mo ay yung nail gun. <laughs> Woo! Yes! Good size.
Good size.
Alright. Mm-hmm. Sigurado yan. Bago tayo mag alas siyete, kota yan.
Yo! Jen! <laughs> Daming huli!
Dami huli, dami.
Halos puno yung cooler. Alright. Tara. Alayo, alayo tayo. Doon tayo ay sa may bundok. Jen!
Marinduque team.
<laughs>
Team fishing.
Alagyan ko nga ng sticker yan.
Ha? Oo.
Alagyan ko ng sticker Philippines.
Oo. Marinduque.
Oo.
Yun o, pare. Yan.
Ay.
Sige. Yan na po, ang huli.
Yan na, yan na, yan na.
Sige.
Yan na, yan na.
Ah, buhay pa.
Yan na, yan na.
<laughs> Eh, laki na rin.
Hmm. Laki.
Kung may ilang kilo ay.
Hmm. Eh, eh.
Ayan o.
Ito lang yan.
Yan po, mga huli. Dami. Ang mga huli. Ah, ito malaki oh. Dalawa. Siguro yung mga forty-five ito. forty-five mili. Mahigit pa. Din isa oh.
Tahan yan.
Oo. Daming yellowtail.